Duol sa Ginoo magiyahan ang mga kasi ba kani taga taga Poblacion Uno man eh. Taga ni masiyente sa una. But anyways, mo to history nga naagian na to gikan sa Altar Boy ta, then nahimo og uh, parish ang Lourdes, then ang Kugon dito po ka serbisyo isip P Y M nasa liturgical ministry o sa mga youth encounters namo sa Kugon nga gipangaluhan ni Father Jusong sa una. Kinsay nakaila ni Father Jusong? Murag daganda kay kay itong pari ato daghan kay mga simbahan nga gitukod. Pareha-pareha na to ni Father Gonzaga, mao to'y mga panahon sa una. Kung religious mo o kauban mo sa mga simbahan sa una, active mo. Isip pagsugod ako sa civil society, kay usa man na sa mga priority or legislative uh, benchmark na to sa Dakbayan sa Tagbilaran nga kita author sa C S O or the ordinance na to nga Civil Society Organization Ordinance, kita may author kuyog ni atong uh, igsuon na to si Jonas Katso. Pagsugod na to isip C S O, mura na sa mga civil society, gasugod ko sa Tamblot Association of Young Generation. Nay original tiger ani, hasan to tiger? Original tiger. Third generation ni may Tamblot Association of Young Generation. Naa sa inahan sa kanang panabang nga naa sa Tamblot, luyo sa Bohol Star Press. Isip presidente atong panahon na gasugod ko sa dose anyos. Gaserbisyo ko sa among barangay, gaserbisyo sa among purok, gaserbisyo mi sa among kapilya during panahon sa Flores de Mayo, na mga pista-pista, apil diha ang mga disco, kinsay tig baile sa una, kinsay tig baile. Kami itong tig pag-uha po og mga ikoral ato sa una, di, oh, Auntie Jose, mo ni kinagwapahan sa Tamblot sa una, si Auntie Jose. <laughs> Puwang nga ribbon ay masayaw ani, puwang nga ribbon. But anyways, hing-share ko ani tungod kay nakita na to asa tagasugod. Nakita na to unsay kinanglanon tungod kay nakibaw ta kung asa tagikan. Isip gasugod sa gamay nga asosasyon sa kapilya, hantod nga na-active ko sa simbahan, hantod nahimo kog S K. Oh. Kapabuto na sila, kapabuto na. Pero atong pabuto ni unya kay atong tingog na to maabot sa City Hall unya. Ah, uh, ato sa sayang huwaton, ato sa sayang huwaton. Mo ni atong paningkamutan na mga pila ka minuto na eh, pila ka minuto. <laughs> Atoy, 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 atoy. Bitaw, padayon ta, padayon ta. Way paboto nga makalupig na to kay tungod ang buto-buto sa siyudad sa Tagbilaran kung dili ang katawhan may paboto na to kay patagamtamon na to sa serbisyo sa Dakbayan sa Tagbilaran nga sila ang naigahom. Dili haglok-haglokon. Oh. Bahin og haglok-haglok. Ayaw mo kaglok mo post na, share mo tanan ang nahitabo karon, share mo aron tanang tao sa kalibutan makadungog nga ang gahom sa katawhan mo'y magbuga, mo'y magdaa sa Dakbayan sa Tagbilaran. So naa ninyo ang kaugmaon na to, so ayaw mo kahaglok.
Atoy! Atoy! Atoy!
Atoy!
Atoy! Atoy!
Atoy!
Atoy!
Atoy!
Atoy!
So atong balikon, atong balikon. Hing share ko ani kay pagkasugod nako sa Tamblot, pag uh, the next year hingsugod ang S K. Kanang S K importante ning S K no kay musumpay ra ba ni sa pikas. Pagka S K na to, kagawad ko kinuhan trese anyos. Pagkasunod, nahimo kog chairman, ang among chairman di sa una si Erico Angelo Aumentado, maguwang ni Aris, gobernador na to. Ako'y first kagawad sa una, pagkawa niya, gindurso ko, nahimo tag S K chairman. Pagka S K chairman na to, dili lang sports atong gi-focus sa mga kabatanunan. Gikan sa basketball, soccer, ping pong, badminton, martial arts, boxing, ug uban pa, kung dili gitabangan nato ang mga kabatanunan from young, from youth to become a young adult. Gitudloan nato sila kung unsay financial literacy, kung unsay mga livelihood trainings, gikan sa basic electrical, naatay kaning electronics, vulcanizing, welding, apil ang apil ang uh, kaning vulcanizing, ang driving pug apil.
Grabe, nagpakuan sila si Baba. Nagpavoto. Naatol gyud ka si Mayor na ang magkuan sa istorya.
Atong panahon na daghan tay mga project, gitudloan nato mga bata og livelihood.
<laughs>
Nadungog ni.